Gusto mo bang maranasan ang mala Siargao na ambience?
Mahal ang plane ticket at kapos sa oras.
Dahil kadalasang work dito sa Manila ay once a week lang ang day off.
At kung sakaling magkaroon ka man ng leave, may budget ka ba
ang tanong, para i-treat ang iyong mahal o ang iyong pamilya?
Sa isang relaxing place, masasarap na pagkain, At masasabi ko nga rin na napaka-budget friendly ng kanilang mga pagkain dito.
especially sa drinks. Mula sa aesthetic ambience, relaxing music,
at talaga namang masasabi ko na bagay na bagay para sa loved ones at para sa mga kaibigan mo at maging sa pamilya mo. O, di ba? Hindi mo na kailangan pang lumayo kasi dito lang naman yun sa Taguig.
Sa Pasilyo Cafe. Pasensya na nga pala guys, wala yung L tsaka yung O.
At speaking of LO,
yes po, low budget po ba kayo? Kaya bagay na bagay sa inyo ang video na to.
At para naman sa exact location and more info, si ate na muna ang bahala sa'yo.
Magandang gabi sa inyo lahat. Iniimbitahan ko po kayo dito sa aming cafe na Pasilyo Cafe po. Ang oras po ng pagbubukas sa amin dito ay 2 a.m. hanggang 11 p.m. po. Ang ambience po ng shop namin ay musical at maayos po. Maganda po yung vibe dito para dito po kayo mag-study table, group with your friends, and iba pa. Naka-address rin po kami sa South Signal sa Taguig City po, sa likod po ng Puregold FTI. Ayun lang po, halina't at pumunta sa aming cafe.
At guys, para naman sa mga menu nila, ay maaari niyong bisitahin ang kanilang FB page. Pangalawang branch na nga pala nila to, guys.
Ang unang branch nila sa bandang Laguna, na ang daan naman ay sa Pililla Antipolo.
At kung may event naman kayo at gusto niyo ng coffee bar, ay pwede niyo silang kontakin. Kaya naman wag na nating patagalin pa, tara!
Masarap na!
Hello guys, at nandito nga tayo ngayon sa Pasilyo Cafe. Titikman nga natin ang mga pinagmamalaki nila sa kanilang menu at umpisahan natin dito sa kanilang El Tapa. Isa sa bestseller nila, yan, may beef tapa, sprinkles na siya ng garlic, yan, merong scrambled egg, yan, tapos meron pa siyang cheese sa ibabaw na may tomato and cucumber. Then meron silang fried rice, and meron din silang garlic dito. Sarap. Sinangag pa lang nila guys, alam mong lutong bahay, ang sarap. Lasang sauce nila. I think this is para dito sa tapa. Tikman natin tapa nila. Plain. Ang lambot rin ang tapa nila. Sarap. Tikman natin to with rice. Kaya naman pala best seller dito sa kanila. Masarap. Panalo. Hindi ka maboboring guys kasi may pantanggal ng umay. May cucumber. Pero pang tomato. Sa lasa ng marination nila, hindi siya maalat. Saktong-sakto lang, napakasarap and perfect siya pag nilagay mo na itong kanilang sausawan. Then, tender siya. Hindi nang lalaban sa ngipin. Malambot. Pag kinakagat mo siya, eh, talagang humihiwalay siya kaagad. Masarap. Cheers!
For only 120 pesos nga lang pala guys, matitikman nyo na tong bestseller nila na El Tapa. Panalo to. Tikman naman natin ngayon ang kanilang cheesy baked tahong. 15 pieces na to guys, for only 120 pesos ay matitikman nyo na to. At oo nga guys, masarap to kasi tinorch talaga to sa harapan namin. Tikman natin guys. So, malalaki yung serving ng tahong nila. Ayan o. Wow. Natin guys. Let's go. Sarap. Ang sarap ng butter na ginamit nila. Tapos, parang may nalalasahan ako na basil. I don't know, basil ba or rosemary? Parang ganon yung nalalasahan ko. Ang sarap. Isa pa. Panalo guys, ang lalaki ng tahong nila dito. Sarap ng butter. Grabe guys. Ang sarap ng ano nila, butter talaga nila, promise. Malalasahan mo talaga yung natural flavor ng tahong. At alam mo yung tahong lasang sariwa talaga. Alam mo naman yung tahong pag sariwa, di ba? May aftertaste. Ito, goods na goods, sariwa talaga ginamit nila. Panalo, ang sarap. At ngayon naman guys, itikman natin ang kanilang ultimate cheeseburger. Ito siya guys, oh. Oo, di ba? May price na siya guys. Then, tingnan natin kung ano yung nasa loob. Yung loob niya, ayan. Meron siyang lettuce, green ice lettuce, meron siyang patty. Then, meron siyang cheese, tomato, tapos another cheese. Kaya siya ultimate. Tapos another cheese. Ito mga cheese. Wow. Tapos, cheese ulit sa ibabaw guys. Yun na yung tinorch kanina. Ngayon, tikman naman natin to guys. Grabe guys, di ko alam kung paano siya. Gusto ko siyang kutsilyuhin pero mas gusto siyang isubo ng ganito guys. Oh. Super cheesy overload ang kanilang burger. Napakasarap ng nasa loob niya. I don't know kung tama yung nasa lasa ko. Lasang barbecue sauce yung nasa loob. Tapos yung patty nila, napaka-tender, napaka-meaty. Okay, so, feeling ko nga may barbecue sauce to. Grabe, masarap ng cheese nila. Hindi nakakaumay, hindi maalat. Okay, so. Ang sarap. Mae-enjoy mo siya kainin pagka lang gagantuin mo siya. Big mouth. Masasabi kong big mouth burger to. Hindi lang siya ultimate burger. Isa siyang big mouth burger. Bakit? Kailangan mong ngumanga ng pinakasagad para makagat mo siya ng buong buo. Panalo.
For only 180 pesos lang yan guys ha. Matitikman mo na to. Kaya kung mapapadpad kayo dito sa Pasilyo Cafe, you must try this guys. Highly recommended. Isa sa nagustuhan ko, panalo. Ang sarap. At ngayon naman guys, ay tikman natin ang kanilang cheesy bacon fries. A la carte to guys. For only 100 pesos lang, ay matitikman nyo na to. Ito guys, oh. Meron na siyang basil leaf. I think basil leaf to, dry basil leaf. Tapos meron siyang mga bacon-bacon, yung mga tidbits. Ayan, then meron din siyang mga cheese. Ayan, oh. So, goods na gusto sa mga cheesy lover. Sarap. I recommend na masarap talaga itong kainin ng bagong luto. Malutong, mainit. At the same time yung cheese, buhay na buhay pa. Napakatalino at napaka-bright idea nung ginawa nila sa kanilang fries na to. Kasi yung mga nilagay nila na bacon, nilagay nila na cheese, tsaka itong sprinkles na to is talagang bumabagay yung lasa ng isa't isa. So, nagbe-blend yung lasa ng bawat isa. Kaya naman, sulit na sulit to sa 100 pesos guys. Oh. At syempre guys, kapag kasamahan mo ang iyong mahal sa buhay or yung mga barkada mo sa gantong napakagandang aesthetic place, syempre gusto nyo matagal na kwentuhan, mahaba-habang kwentuhan. Kaya meron silang ino-offer dito na nachos guys. Then meron na din siyang cheesy dip sa gitna. Onion, tomato, tas at the same time meron din siyang mayonnaise at meron din siyang salsa. For only 199 pesos guys. So, napaka-shareable nito for friends, for family. Tikman natin guys. Flavored nachos na siya. Cheesy flavored. Kaya bagay na bagay yung concept ng cheese na to dito sa kanilang dip. Then dito naman tayo sa may sauce. Ayan. Ito guys, na-excite akong tikman tong salsa na to with onion. Sarap. Ang ina-expect ko lang talaga is cheesy flavor, pero at the same time, nung kinagat ko to, parang may barbecue taste. Manamis-namis, may pagkunting sweet and sour. Grabe. Tikman natin guys with dip naman. Ang kanilang cheese. Okay, so. Grabe guys, sarap. Parang ayokong tigilan to. Guys, ang lakas maka-Mexican vibes nito. Mahaba-habang usapan at mahaba-habang kwentuhan with your tropa. Kasamahan ng kanilang nachos na 199 pesos lang. Panalong panalo at sulit na sulit to guys. You must try this. Sarap. Pagkatapos natin kumain, meron tayong dessert dito at drinks. Simulan natin sa kanilang Dirty Cookie Ice Cream at 22 ounce to guys. Napaka-choco flavored. And this is only 125 pesos. So kung mag-add on ka ng cone, mag-add ka lang ng 20 pesos. So 145 pesos. Wow.
Sarap. Panalo. So guys, panalo to. At ngayon naman guys, dito tayo sa pinaka-last, ang kanilang strawberry frap. For only 130 pesos guys, ay matitikman nyo na ang kanilang bestseller dito na strawberry frap. So tikman natin guys. Para akong uminom ng yogurt. Saktong-sakto lang para sa akin yung timpla nila. And lasang-lasang agad yung strawberry. Winelcome agad ako ng strawberry. Ang sarap. Tara, makisarap na.